So mga kapatid, so nais ko lang pong magbigay comment sa nagsasabi na isang preacher na ang ating Diyos daw na si Yahweh ay isang kriminal dahil yung Sodom at Gomorrah ay talagang ginunaw niya, no? Alam niyo po mga kapatid, ang ating Diyos, ating Ama sa Langit ay talagang hukom din. So, bakit nga ba ginunaw ang Sodom at Gomorrah? Gaano ba katindi yung ginagawa ng mga tao doon? Ang istorya po nito ay talagang magugulat po kayo. Dahil mismo yung anghel ng Panginoon, yung dalawang anghel ng Panginoon ay dinala doon sa Sodom at Gomorrah para puntahan si Lot. So ano po nangyari nung gabi na yon? Nung gabi na yon, at pinuntahan ng anghel, ng dalawang anghel, si Lot sa kanyang tahanan. Pero nung nakita ng mga tao yung anghel, so nakita nila physically yung anghel, no? Kumbaga, nakita nila na ang anghel na ito ay magagandang lalaki. So, nung nasa bahay na ni Lot yung dalawang anghel, nung matutulog na sila, nagpuntahan doon yung mga tao mula sa bata hanggang pinakamatandang mga lalaki. So, kinatok nila yung bahay ni Lot at sinabi dito, ilabas mo ang bisita mong lalaki, sisipingan namin. So sa anggulo na yon, gaano katindi yung sama ng mga tao sa Sodom at Gomorrah? Para na silang mga hayop. No? Wala na silang ginagalang maski ang kanilang sarili. Isipin mo, pinapalabas niya yung bisita ni Lot, yung dalawang anghel, para sipingan nila sa labas. So, tayo ding mga tao, pag gano'n na kasama, talagang hahatulan mo na ng kamatayan eh. 'Di ba tayo, meron tayong batas na habang buhay, at sa ibang country, talagang ang hatol doon ay kamatayan. Pag ang sobra na ang kasalanan ng tao, ang hatol na talagang kamatayan. Katulad ng rape ng anak, ng rape, no? Yun, sabi nga, sobrang sama ng tao, talagang sinisigaw na ng buong pamilya kamatayan eh. So ang Sodom at Gomorrah, lahat ng mga tao doon ay sobrang sasama na. Kaya ginunaw ng Diyos ang Sodom at Gomorrah upang tanggalin yung kasamaan. Hindi kriminal ang ating Diyos. Diyos siya na dapat hatulan ang mga tao sa sobrang sama na. Ganon din sa panahon ni Noah. Ang sama na ng mga tao doon, sabi nga wala nang ginawa. O, sa Genesis chapter 6, mababasa niyo po yan, ang mga tao ay sobrang sama na. Kaya ginunaw ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng tubig. Dahil kung hindi niya ginawa yon, baka hindi na rin tayo mabubuhay ng maayos sa panahon natin ngayon. At kaya binaba na ng Diyos ang buhay ng tao, 120 years na lang. Kaya po kung may papansin tayo sa Biblia na ginugunaw ng Diyos ang isang lugar, ibig sabihin nun, sobrang sama na. Talagang parang mga hayop na sila. Tama ang hatol ng Panginoon Diyos siya eh. Siya may lalang sa tao. Ang tao, binibigyan niya lahat ng pagkakataon. Katulad po nung panahon ni Jonas, pinapunta si Jonas ng Diyos sa Ninive. So ang Ninive ay talagang gugunawin din ito ng Diyos. O talagang sobrang sama na rin ng Ninive. Kaya doon pinuntahan ni Jonas ang Ninive, pero ang maganda rito, ang Ninive ay nagbalik loob sa Diyos, nagsisi. Kaya hindi na tinuloy ng Diyos ang paggunaw sa Ninive. Ang Diyos po ay makatarungan. Kaya nga po, sa panahon po natin, no, mapalad po tayo, dahil sa panahon po natin, nakilala natin ang ating Panginoon Hesus. Dati tayong masama, no, dapat tayo talagang parusahan. Pero dahil sa ating pagbabalik loob sa ating Panginoon Hesus, ay tayo ay sabi niya nabigyan ng pagkakataon na maligtas. Kaya po mga kapatid, yung preacher na ito nagsinabing kriminal ang Diyos, ipanalangin po natin siya na mabuksan ang kanyang puso't kaisipan na dapat talagang hahatulan ang tao, pero binibigyan ng tsansa ng ating Panginoon na maligtas. At magkakaroon talaga ng, sabi nga dito, ng Judgment Day sa huling panahon. Dito hatulan na yung mabuti at masama. Kaya nga po mga kapatid, nakakalungkot mang isipin, talagang merong hahatulan, merong pupunta sa impyerno, ang nakasulat nakasulat. Pero hanggat may pagkakataon tayo magbago, kahit gaano tayo karumi, kasama, pag ikaw tumawag ka sa Panginoon, pag ikaw lumapit ka kay Lord, meron kang pagkakataon na maligtas. Kaya po, muli po, ang Diyos ay pag-ibig.
Ang Diyos ay, sabi nga, ay hukom din. Kaya po mga kapatid, patuloy tayong lumapit sa Panginoon Hesus sapagkat siya ang daan, ang buhay at ang katotohanan. At siya ang daan ng kaligtasan. Muli po, maraming salamat po. Sana po i-share po natin itong video ito upang marami pong makilala sa Panginoon. God bless you po.